Alright mga amigos, matapos nga pong gulpihin ni Ryan Garcia si Devin Haney kahapon sa kanilang naging twelve round match, ilan sa mga pangalan na inaasinta noon ni Devin Haney ang bumanat sa kanya ngayon. Unahin na natin si former Unified World Welterweight Champion Keith One Time Thurman. Matatanda ang bago pa man ang laban ni Devin Haney kay Ryan Garcia ay pinalutang na ng mag-amang Haney ang kanilang plano sa welterweight division at isa sa kanilang plano ay ang sagupain si Keith Thurman. Pero binalaan na nga daw po ni Keith Thurman si Bill Haney at sinabihang masasaktan ng kanyang anak sa one forty-seven pound division at hindi nga daw nagkamali si Thurman dahil bagamat nasa one forty pound division pa lang ngayon si Devin Haney, pero nang makasagupa niya ang overweight at mas mabigat na si Ryan Garcia, eh nagulpi nga po si Devin Haney. Kumbaga parang sinasabi po ni Keith Thurman na yung suntok ng welterweight ay hindi po kakayanin ni Devin Haney. Basahin po natin ang mismong post ni Keith Thurman. I told Bill Haney last year calling talk his boy ready for pay-per-view at one forty-seven. I said your boy will get hurt at one forty-seven. He being punished at one forty tonight. Pinuna rin ni Keith Thurman ang kawalan ng adjustment at survival skill ni Devin Haney. At pinayuhan nga po ni Thurman si Ryan Garcia na makipag-rematch dahil easy money ito dahil hindi daw po kayang saktan ng isang pillow puncher si Ryan Garcia. Samantala sa iba pang balita, binanatan din ni Gervonta Tank Davis si Devin Haney. Alam naman ng lahat na si Tank Davis talaga ang gustong makalaban ni Devin Haney. Pero isa sa mga dahilan kaya't hindi natuloy ang kanilang laban ay dahil sa mata ng kampo ni Tank Davis, isang weight bully itong si Devin Haney. Madaling nakukuha ni Devin Haney ang weight target pero ito ay nagpapalobo pagdating ng fight night. Pero linawin po natin mga amigos na hindi po bawal yung ginagawa ni Devin Haney. Pero dahil nga po sa pagiging weight bully umano ni Devin Haney, sinabi ni Tank Davis kay Devin Haney na ganyan daw talaga ang sasapitin kapag lumaban na si Devin Haney sa mga boksingerong kasukat niya. Magugulpi siya. Samantala sa iba pang balita mga amigos, lumabas na po ang bilang ng kung ilan ang nanood sa mismong venue sa sagupaan ni Ryan Garcia at Devin Haney. Ayon sa writer ng Ring Magazine, fourteen thousand six hundred one daw po ang umattend sa laban sa likod ng pagkakaroon ng nineteen thousand seating capacity ng Barclays Center. So lumalabas po mga amigos na mahigit apat na libo ang bakanting silya. Pero ayos lang po yun mga amigos dahil pag nagkaroon naman po ng rematch itong si Ryan Garcia at Devin Haney, tiyak po na mapupuno na nila yung venue dahil bumalik na po ang tiwala ng mga boxing fans na nasa elite level din talaga. Hindi lang basta TikToker or influencer si Ryan Garcia.